Bansang inangkin ng mga dayuhan. Isang daan dalawamput pitong taon mula nang makamit ng ating bansa ang ilang siglong ipinagkait ng mga mananakop. Ang kalayaan, kalayaang para sa mga mamamayang inalisan ng karapatan, sa kanilang sariling kabuhayan, sa sariling pinagmulan, sa bansang inangkin ng mga dayuhan. Ang pangarap ng mga naunang henerasyon na nakamit matapos ang walang takot na pakikipaglaban sa pamamagitan man ng digmaan o talas ng isipan. Nagkaisa at hindi na hinayaang mapatahimik pa ng mga sa kanila'y pilit na nagtutulak sa kahirapan. Kalayaan na pilit na ipinaglaban dahil sa hindi makataong pagtrato sa lipunan. Mga kaganapan na naranasan bago ang kalayaan. Kanilang pag-angkin sa ating mga sariling kabuhayan mula sa masaganang lupang ating pinagtataniman, pati na rin sa rumaragasang tubig dagat na ating pinag-iisdaan, at sa inang bayan na ating nilalakaran, ay talamak na ang mga mapang-aping dayuhan. Sandata nila ay relihiyong kanilang ipinangako, ginamit sa dahas upang malinlang ang mga kababayan ko. Bawat salitang binibitawan ay may kasamang pagbabanta sa Diyos ko. Katotohanang binalot na ng kadiliman, walang ginawa kundi itago sa karamihan, ngunit lingid sa kanilang kaalaman na may lumalabang manunulat sa katahimikan. Mga rebolusyonaryong pilit pinaglalaban ng kalayaan, ngunit hindi nagtagal ay nadakip ng kalapastanganang mabilis lumaganap sa ating bayan. Turing nila sa atin ay isang kagamitan lamang, wari isang materyal na walang tigil sa pag-andar, liwanag pilit nilang tinatakpan, ating mga matay kanilang piniringan. Ating boses ay nilakasan, ngunit ito'y kanilang hininaan, kanilang tengay nagbingi-bingihan sa pagmamakaawa natin ng kalayaan. Mga kaganapan na nagpapatunay na hindi biro ang pinagdaanan ng ating mga kababayan upang makamit ang tunay na kalayaan. Kaya nararapat lamang na huwag kalimutan at patuloy na talikdan ang kanilang mga kabayanihan.